Napilitan lang daw umamin ang sinasabing rapist na ipinarada sa Tanauan, Batangas. Ang suspect, sinasaktan daw kasi ng mga bata ni Mayor. Nasa gitna ng aksyon si Carlo Castillo, exclusive.
Ako ay rapist, huwag niyo ako tularan. Yan ang agaw atensyong mensahe na nakadikit sa lalaking ito. Nakatali ang mga kamay niya habang naglalakad sa Tanauan City sa Batangas. Ayon sa nag-upload ng video sa Facebook, inaresto ng taong bayan ang lalaki na isa raw notorious na rapist at drug addict. Tatlong beses na raw siyang nanggahasa ng mga kabarangay kaya pina-walk of shame nila. Matapos iparada ang sospek ay iniharap siya kay Tanauan Mayor Antonio Halili. Umamin ang sospek na ilang beses na siyang nanggahasa pero hindi natutuloy ang kaso kaya siya nakakalaya. Sa panayam ng News 5 kay Halili, inamin niya na estilo talaga niya ang pagpapawalk of shame sa mga kriminal sa lungsod.
Ang pananaw ko, eh, dapat hinihiya talaga yung mga taong ganyan. Kasi ikulong mo na ikulong, paglabas, magano pa rin ang gagawin. Pati yung sinasabi nila nung araw, mga magnanakaw na ano dyan. Di, maganda naman resulta. No? Ipasyal ko yung magnanakaw ng tuyo sa palengke. Then natigil ang nakawan sa palengke. Ibig sabihin, nag-serve ng purpose yung aking ginawa.
Na-inquest na ang sospek pero sa eksklusibo niyang pagharap sa News 5, iginiit ng sospek na napilitan lang siyang magkumpisal dahil sinasaktan siya ng mga bata ni Mayor.
Ako sinasaktan ako habang tinatanong. Ano, tumanggi ako, sasaktan ako. Paano yun? Kaya ba yung makatao? Lubid ang ano yun, ayan o. Bakit pa sa braso ko? Aking ano. Ang higpit ko ng pagkakaano, nakagano pa sa likod. Hindi man niya tatama ko yun. Ang alam ko lang, dito lang sa ano eh. Hindi mo nakagano pa, higpit na higpit, lubid.
Iniimbestigahan na ng Commission on Human Rights ang kaso. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na inireklamo si Halili dahil sa pamamaya sa mga sospek.
Makakaasa kayo na nakatutok pa rin ang Komisyon ng Karapatang Pantao na i-monitor yung kaso at maglabas ng kinaukulang rekomendasyon at resolusyon. In fact, ito na yung pangatlong pagkakataon kung saan nangyari ito.
Pero ang mga Tanaueño, hati ang opinyon sa estilo ng kanilang alkalde.
Medyo parang pangit nga rin siya kasi lahat naman tayo may karapatan na for our own privacy. Meron tayong dignidad bilang tao.
Pero sa isang banda, tama din yung ganon para hindi natularan ng ibang ano.
Umaaksyon! Carlo Castillo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.